Oh, you love the baby.
Celebrity mommy na si Pauleen Luna super proud na ibinahagi sa publiko na may mga natututunan ang kanilang anak na si Baby Mochi mula sa kanilang good parenting. Mula sa official Instagram account ng actress na si Pauleen Luna ay proud at masaya nitong ibinahagi ang isang nakakaantig na video ng kanilang bunsong anak ni Bossing Vic Sotto na si Baby Mochi. Sa naturang video ay mapapanood na habang kumakain ng kanyang snack si Baby Mochi ay tila nilalambing naman nito ang kanyang laruang manika kung saan ay Bunny Baby at hinahalikan pa niya ito. Mapapanood din sa bidyong na ibahagi na enjoy na enjoy pa si Baby Mochi sa paghahele at tila pagpapakain sa kanyang doll. Hindi naman napigilan ni Pauleen Luna ang matouch sa kuhang video na ito ni Mochi dahil ayon sa kanya ay ang mga ginagawa ngang ito ng kanyang anak sa manika ay siya din ginagawa niya para kay Mochi gaya na lamang ng pagpapakain dito. Ayon pa kay Pauleen Luna ay ang mga simpleng bagay nga na ito ay nagpapatunay lamang na kung ano ang ipinapakitang paraan natin sa ating mga anak kung paano magmahal at mag-alaga ay siya ding natututunan nilang gawin para sa iba. Narito panuorin natin ang buong video.
Oh, you love the baby.
Kaya naman ang kutis namin.
Oo nga eh.
Ha?
Anong gusto niya? Bili na.
Ito si Chef.
Ellie.
Chef I love you.
Sa Dubai.
Anong L?
But, uh, but, but it looks, but it sounds similar to Bianca.
Ay, thank you so
Oh my! I, I don't remember that.
Oh, Japan. You don't remember the photo?
That was in Japan.
Don't remember the snow.
Mga Dabarkads, mula Batanes hanggang Jolo, nakatu... Mga Dabarkads, mula Batanes hanggang Jolo, nakatu...